Good day and welcome back mga ka-ventures. So isang panibagong araw na naman. So isang panibagong uh, video na naman para masagot natin yung mga katanungan na kailangan natin sagutin. So marami kasing nag, uh, nagmi-message sa akin na hindi ko masagot lahat. So isa-isahin ko yung uh, gawa ng video. So sa araw na to, uh, gagawan ko ng video yung tanong na uh, pwede ba uh, ma-incubate or maisalang sa incubator yung itlog na nabili sa palengke or sa Uh, sa mga mall or sa mga merkado. So yun ang sagutin natin sa araw na to. Sagot po niyan ay hindi mga ka-ventures. Uh, hindi natin pwedeng isalang yung uh, nandun sa merkado or sa mall na nabibili natin. Dahil po yung itlog na yan ay tinatawag na uh, table egg. Wala po yung ano, uh, wala po yung uh, similya sa itlog na yan. Dahil po yung manok na manok na nag-iitlog dyan ay pinapakain lang ng feeds para makapag-itlog. So, hindi siya fertile na itlog kaya hindi natin siya pwedeng isalang dito sa incubator dahil wala siyang similya. So, ang advice ko dyan sa mga gustong magkaroon ng manok o gustong uh, mag-start na mag-incubate sa incubator ay ang una kong suggest ay kapag meron kayong mga alagang mga manok na may nag-iitlog sila, tapos yun ang kunin nyo. Tapos ilagay nyo dito sa incubator. So yan, goods na goods yan kapag uh, yung mga manok nyo ay may breeder, tapos uh, nagkakaroon sila ng uh, yung inahin na nag-iitlog siya. So yun po ay may similya. Yun po ang yung ilagay dito sa incubator para uh, i-incubate nyo. So pangalawang tips naman mga ka-ventures para uh, sa walang alagang manok ay ang advice ko ay magbumili kayo sa mga online, sa may nag-aalaga na manok, like uh, ano, pupunta kayo ng uh, sa Facebook nyo tapos mag-search kayo doon. Uh, mag-search kayo ng like Free Range Mindanao, tapos mag-join kayo dyan, tapos makikita nyo doon sa mga sa baba, mag-scroll lang, mag-scroll kayo. Marami kayong mapagbilhan dyan dahil ang iba nagpo-post ng uh, for sale, uh, for sale na ano, uh, fertile egg at saka may mga sisiw na binibenta nila or mga manok. So yan ang advice ko. Like for example, kung taga Mindanao ka, search ka lang dyan, uh, Free Range Mindanao, or kung taga Cavite ka, uh, Free Range Cavite, tapos may makikita ka dyan. Join ka lang, tapos uh, yan, may, may, may nagpo-post dyan, may nagpo-post dyan sa ano, uh, tapos comment kayo, uh, boss, pwede ba makabili ng fertile egg, or mag-P M kayo. So ma-advise ko sa inyo na pagka wala pa kayong alagang manok na mayroon na nag-iitlog, so doon kayo pupunta ng like sa Facebook nyo, search nyo like kung taga saan ka, like Bulacan, uh, Free Range Bulacan, or kung taga Mindanao ka, Free Range Mindanao o Free Range Bukidnon, or basta mga like Free Range Native Bukidnon, Free Range Native Davao, or kung saan lugar ka, yun ang isi-search mo. Tapos lalabas yan, may nagpo-post dyan na nagbibenta ng mga fertile egg Or nag, nag ano sila, nagpupost lang ng mga manok. Tapos magko-comment ka, boss, pwede bang makabili ng fertile egg? Tapos mag-P P M ka na, boss, pwede bang makabili ng fertile egg para makapagsimula ako? So yan, kayo na ang bahala mag-usap-usap dahil yan ang ginagawa ko dati. Nagbumili ako ng like, uh, fifty, uh, fifty piraso na fertile egg. So yun ang sinasalang ko. So doon ako nagsimula para magkaroon ng maraming manok dati. So yan ang pinaka-advice ko na sa hindi pa, ay wala pang alagang manok. So yan ang pinaka-advice ko na, uh, maghanap kayo ng nagbibinta ng fertile egg. So kasi yung sa merkado, sa mga mall na mga itlog, hindi yan pwedeng isalang dito dahil, uh, walang similya yan, hindi yan fertile dahil ang pinapakain ng mga manok nila ay yung ano, uh, feeds lang na ano, nagpapaitlog ng mga manok. So hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures. Uh, huwag niyong kalimutan mag-like and mag-share dito sa video na to. And paki-subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe para updated ka sa lahat ng mga video ko na, uh, mai-upload ko, dahil lahat po ay, uh, lahat ng nalalaman ko ay i-share ko sa inyo kung paano natin, uh, uh, maparami yung mga alaga natin at saka paano gumawa ng incubator. So kung mayroon kayong mga katanungan, uh, like kahit anong katanungan about sa incubator o ma-, man-, manok, mag-comment lang kayo ini sa video ko para pag may time ako, mababasa ko yun, nagre-reply talaga ako. Pero kung mag, uh, mag-P M kayo, nahihirapan kasi ako kasi pag pagbukas ko, ang daming, ang daming nagmi-message sa akin na, boss, paano to, ganito, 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 ganito. So para hindi ko makaligtaan yung mga, mga kailangan yung sagutin na tanong, please mag-comment kayo sa lahat ng video ko. Kung saan nyo gustong video, mag-comment lang kayo kasi nagpa-pop up naman yan, mag-notify naman yan sa ano ko na may nagko-comment. So ma-replyan ko yan bago ako matulog. So yan, kung lahat may katanungan pa kayo, mag-comment na kayo. So don't forget to like and share mga ka-ventures para marami tayong matulungan.